Ah, hello guys! Niyaya kong asawa ko, pumun- uh, pumunta kami ng supermarket. Tara na nga po, nasa supermarket kami. At naghahanap ng asawa ko doon. Tayo na nga po, nakakita yung aking asawa ng stuffed toys. Para nagugustuhan niyang bumili ng stuffed toys, to. Pinipisil-pisil niya yung Mickey Mouse. Yan o, ang aking inaano sa akin, tinuturo sa akin, no? Ang ganda raw ng Mickey Mouse. Marami pong mabibili po rito. Yan, may mga teddy bear pa po dito na maganda. Ang asawa, nag-ikot-ikot po siya. Kung ano yung mapipisil niyang mabibili niya, yun, dragon. Kulay green. Ang gaganda pa ng stuffed toys na yan po. Nakakita po ng mga pandesign sa bahay. Pa ito po yung, ano, yung kabayo, mga agila, na gold, no? Maganda po niya, no? Mga agila. Kala niyo po yung ginto, gold na gold. Ito yung kabayo, gold na rin yung kabayo, naging gold na rin, no? Ang mga camel na gold, yan po. Maganda po ng mga yan, no? Pang display po sa bahay. Yan, ang ulo ng mga kabayo. Yan, mga pang-display po sa bahay, yung mga aking binibidyoan. Yan nga po, makakita po ako ng saklab na mga na magaganda. Baka sakali po makabili mo sa isang piraso o dalawa. Ito na, binibidyo ko na nga po. At hanggang dito na lang po ang aking video. At marami pong salamat sa panonood sa inyo ng aking video. At God bless po sa inyo lahat.